Get tumulo. Ito yung mahirap dito, no? Yung nandyan na yung malasado na itlog. Yan, so kasama na natin ngayon si Sir Rocky, ang cook ng Luis Pansiteria. At sa kanya tayo magpapaturo kung paano naman yung style nila dito ng pagluto ng classic pansit batil patong. Good morning, good afternoon, at good evening mga ma'am sir. So nandito tayo ngayon sa Luis Pansiteria at aalamin naman natin, magpapaturo tayo kung paano naman niluluto yung kanilang classic na pansit batil patong. So tara! At yan, so kasama na natin ngayon si Sir Rocky, ang cook ng Luis Pansiteria. At sa kanya tayo magpapaturo kung paano naman yung style nila dito ng pagluto ng classic pansit batil patong. Ano sir? Okay na?
Okay na.
Okay. At eto na, magluluto na tayo. Sir, anong unahin natin?
First step, konting mantika.
Yes, sir. Magigisa tayo, sir.
Gigisa tayo para itong bawang para bumango ang ating sabaw.
Anong gigisahin natin dito, sir? Okay, sir. Okay. Yan, magigisa tayo ng bawang.
Ang bawang.
Okay na to.
Okay na yan.
Oh, naaamoy nyo na ba? Ano pang kailangan natin dito, sir, na ilalagay? Anong next natin ilalagay?
Pagka medyo pumula-pula, lagyan na natin ng tubig para yung sabaw, buto-buto ng kalabaw.
Okay. Yung sabaw, sir, ito ng pinagpakuluan ng buto-buto. Yun. Oh.
Yan.
Wow.
Ito yung lulutuin natin dito, kakainin na naman namin.
<laughs> Sige, dagdagan mo ng tubig kasi.
Siyempre. Dagdagan ko pa, sir.
Okay.
So, papakuluin natin yung sabaw, sir.
Yan na. Okay.
Tapos pag kumukulo na, okay, lalagay na natin tong Mickey.
Una, lagyan na natin ng Mickey. Ayan, ayan, dating kana Mickey.
Yan.
Yan.
Yun, oh. At yan, pagkalagay natin ng toyo na malabon.
Tapos may mo na yan.
Yan, siyempre, malabon, baka naman.
<laughs>
<laughs> Yan. At iluluto, ay, isasabay na natin luto yan, sir.
Okay. Isasabay na itlog.
Ayun, oh, itlog, oh. Yan yung ipapatong natin mamaya.
Ikaw. Ikaw, yun. Lambot na yung Mickey niya, boss, eh, pwede mo nang tanggalin yung tubig niya para hindi ganong maluto yung pansit niya.
Ah, okay, sir. So, dito na natin lalagay, sir.
Dito na yan. Ayan na.
Yan. So, ito yung sinasabi natin na magkakaiba talaga yung style ng pagluto ng pansit batil patong, ha. Dito sa Luis, so yun, tatanggalan natin ng sabaw.
Tubig.
Yan, no? Sir, ilang taong ka ng cook?
Dito, sir, mga 6 years siguro, sir.
6 years na, ang tagal na pala ni sir nagluluto ng pansit batil patong. Kaya pala, nung last pansit festival, anong place niyo, sir?
Third place kami, sir, sa Pansit
Oh, third.
Wow.
Festival.
Ito yung mahirap dito, no? Yung nandyan na yung malasado na itlog.
Yun. Sige lang.
Yun, no?
Yun, nadali mo, boss.
Wow.
Sige.
Yun, no?
Yan.
Kasi 120 yung isa.
120.
<laughs> Tapos ilalagay na natin yung itlog.
Yung itlog, sir.
Yun lang mahirap. <laughs> Yan, oh.
Iya.
Yan yung malasado.
Malasado yun.
Wow.
Pagkatapos natin na maiahon sa kahirapan yung Mickey natin, maggisa ulit tayo, sir.
Lutuin na.
Kasi gigisahin natin yung liver.
Oo, sir. Yung liver.
Sige, sir, ikaw na maglagay. Tansyado mo yung pangdalawa lang. <laughs> Yun, oh.
Okay.
Tapos anong kasama nito, sir, na iluluto?
Eto, patola na lang kasi naubusan tayo ng toge.
Patola. Ayun.
Patola na lang ang lalagay natin.
Patola, patola. Kasi tayo yung last customer ngayon dito.
Oo.
Iba rin yung style nila dito ha, ng pagluluto ng liver.
Oo. Iyo.
Yun, oh. Nilagay na yung patola.
Okay, patola.
<laughs>
Iyo.
Yun.
Wow.
Yun. Nadali mo, sir. 101 Dalmatian na yan. Yun.
Wow.
Saba, tubig. Sabaw ng...
Ilalagay na natin tong giniling.
Wow.
Yan.
Kalayo sa luto.
<laughs>
Ah. Pwede na, pwede na. Oo.
Yan. Pagkatapos natin lahat, syempre, hindi pa patil niya. Lagay ko na lahat, sir.
Sige, sir. Sige.
Yun, oh.
Ah, ganun, ganun, sir. Halo-halo mo na lang, sir. Yun.
Wow. Wow.
Ano, sir? Pasado na.
Pasado na, sir.
Yun, oh. Thank you, sir.
Anibo.
Thank you, thank you.
Thank you.
Yan, nandito na yung ating nilutong pansit batil patong. Classic dito sa Luis Pansiteria. Ngayon, alam nyo na kung paano magluto ang Luis Pansiteria ng kanilang classic. So, kung gusto nyong tikman din dito mismo sa Luis, pumunta na kayo dito sa Molave Street, Barangay Kapatan, Tuguegarao City. So, syempre, titikman na natin yung ating luto na tinuro ni Sir Rocky. Oh. Shout out sa may-ari ng Luis Pansiteria. Simple lang yung pansit talaga nila dito, patola. Hindi lang nalagyan ng sprouted dahil naubusan na sila dahil last customer tayo. Yun, oh. Tikiman time. Kakaiba talaga yung lasa din ng Luis Pansiteria. Punta na kayo dito. Tara, kain na tayo.